So maswerte ang makakuha nito. Good luck. So guys, dito na spot guys. Ito papunta tong ano, ah, City Jail. So guys, uh, dito na tayo sa area no, sa spot natin. Ito nakita niyo to. Ah, uh, itong da itong daan na to, itong highway na to, hindi pa hindi pa ito dinaanan sa mga malalaking sasakyan. Ito po ay Division Road na Oroquieta City. Ah, uh, Purok tres yata to eh. Ito 'yun. Yung unahan nito, ano to? City, City Jail. So dito lang natin ilagay mga ka-diver. So tara tayo. So maswerte ang makakuha nito. Good luck. Takpan lang natin ang mga dahon. Yan.